Guys, for today's video ay katatapos ko lang maghapbat. Ayan. So, naghahapbat talaga ako tuwing bago uma, <coughs> excuse me, tulog. So, maglalagay ako ng kalamansi. I-apply ko sa aking kilikili. Ayan. So, ito lang guys yung ginagamit ko para mapamaintain ko yung puti ng aking kilikili. Ayan, marami pang buhok yan guys. So, kasi sinisipag pa ako mag, ano, mag, <coughs> magtabas. <laughs> Ayan, so here, here's my outfit. Ang sexy nang matutulog, di ba? Matutulog lang yan. So, yan. Here's my outfit. Oh. <laughs> Ayan. So, ayan. Dahil nga content creator tayo, kailangan natin mag-update lagi ng ating mga ginagawa. So, ayan. Ikuskus ko lang siya dyan. Ayan. Tapos, guys, ayan, nagluluto nga pala ako ng uh, aking makakain ngayon. For today. For, uh, <coughs> for dinner. Ayan. One egg. So, and then, noodles. Ayan. So, ito lang yung dinner ko. Kasi nga, nagda-diet ako. Kasi nagiging mamoy na tayo. And then, ipapakita ko yung aming labas. Oh, di ba? Ang dilim na kasi nga gabi na. <laughs> So, kaya madilim kasi gabi na. Hindi naman siguro nagiging maliwanag yung gabi. Pwede na lang kung yan, ang liwanag, di ba? <laughs> Bye!